Pagsabog ng bulkan. Ang pagsabog ng bulkan ay isang phenomenon na natural na nangyayari sa Pilipinas. Dahil ang Pilipinas ay nasa loob ng Pacific Ring of Fire. Bunga nito, marami na rin ang naging kaso ng pagputok ng bulkan sa Pilipinas. Narito ang mga paalala at mga dapat gawin bago, habang at pagkatapos ng pagsabog ng bulkan. Kung nag-erupt ang bulkan, ilayo ang mga tao na nasa paanan ng bulkan. Dalhin sila sa evacuation center. Kunin ang mga mahahalagang papeles tulad ng birth certificate, titulo at mga mahahalagang kagamitan tulad ng flashlight, pagkain, tubig at radyo upang tayo makarinig ng update mula sa pagsabog ng bulkan.
Siguraduhin ang mga alagang hayop ay nakakawala o alisin sa pagkakatali ang mga alagang hayop. Kung pinapalikas na kayo ng kinauukulan, sumunod kayo para maging ligtas kayo sa kapahamakan. Magpatupad ng 30-meter danger zones para walang magpunta malapit sa bulkan. Gumamit ng face mask dahil puro abo at ashfall ang malalanghap mo sa labas. Umiwas din sa mga ilog at iba pang daluyang tubig dahil sa oras na ng biglaan na pagsabog ng bulkan ay magsisilbing daluyan ito ng napakainit na lava mula sa bulkan. Hindi natin maiiwasan ang pagputok ng bulkan dahil ito ay natural na pangyayari sa ating kalikasan. Lagi na lang natin tandaan ang mga dapat gawin tuwing may pagsabog ng bulkan upang tayong lahat manatiling ligtas.